<laughs> Isang pa.
Yo, what's up mga katuto? Magandang araw po sa inyong lahat. Yan, sa video ito at uh, dito kami sa dagat ngayon. Bali si paring na nakahagis na at uh, dadagdagan natin yung huli niya para marami-rami tayong pangbilad at pang ulam na naman mga toto. Tara, let's go. Makasama natin si paring Noy.
Grabe, ang dami mga katuto. Nagkakal ayun oh, ang laki oh. Kakalabugan. Hindi lang masyado makita sa camera. Ayan, ayan. Kita nyo yung tubig. Ang laki ng kalansaw niya. Naglalaro sila dito sa malabo.
Pwede pare.
Banak to, banak. Ang laki, ayun oh.
Mga
Sa anino ko.
bangus.
Oh, banak tsaka bangus. Gamitin mo ang salamin ko para makita mo. Oh.
Wag.
Oo nga. Kitang-kita yan. Tingnan mo pag may, may pupunta dyan sa malabo na yan.
Pakita mo muna si Tutu T V.
Ay, oh, yun oh, ang laki.
Parang hindi ako sanay pare.
Gina.
Hindi ako sanay. Ewan ko na. Ano?
Ayaw mo salamin, makikita naka-polarize to eh. Huwag ka muna maghahagis. Hintayin mo may pumunta dyan. Kasi paikot-ikot sila dyan. Ayun, ayun, may palapit na naman oh. Surbulin mo ang hagis mo, baka kasi matatabog mga yan. Ayan to, dalawa, dalawa.
Ayun sila pare kung saan sila.
Nakita mo, nakita mo? Ayun, ayun oh. Ay, grabe kalaki. Dakula, na maray. Ayan na to, oh, ayan na to. Oh. Uy, sa, grabe. Dapat mapalayo mo ang lambat mo. Dito, dito. Yun oh.
Titignan ko.
Nakikita mo nang lumalangoy. Ay, ayun oh. Pumuput. Ayun. Hagisan mo dalawa, dalawa, ayun oh.
Saglit lang, wala. Mamaya may pupunta na dyan. Ay, grabe, laki dun oh. Uy. Nandun yung ano eh. Nagkakawan to eh. Dahan-dahan lang ang lakad mo. Kakal naririnig ka nila yan oh. Nakikita tayo sa anino. Hmm. Uy. Hindi mo nakikita to. Ayun, ang laki. Hagisan mo. Bangus, dami. Ayun na. Hagisan mo yun. Yung kumalabog na yun. Ay. Grabe, apat yan. Nakita ko, laki. Sabihin ng mga viewers, para na akong baliw dito. Puro na lang. Hagisan mo dyan to. Palayuin mo malayong malayo. Itudo mo ng pwersa mo. Yan, sige. Nandiyan oh. Dito sa may, dyan sa may anino kong yan. Sa unahan. Ay. Grabe, lalaki sana to. Yung salamin ko kasi mga katuto ay ano. Ay, ay, ay. Tilapia yata yan eh. Kita yung isda sa ilalim. Polarized ba? Ayun, ayun oh. Ayun to. Dahan-dahan yun. Sige. Lakasan mo. Ay, hindi naabot. Wala stick. Hindi naabot to. Sayang oh. Nagkala takbuhan yung mga bango. Hindi naabot yan.
Laki ka nga.
Ha?
Laki pa rin.
Ha?
Malaki.
Ano?
Hinabot.
Eh kaya nga eh. Alam, alam mo ang gawin mo? Nahuli ako, nakahuli ako dyan ng bangus.
Oo.
Dahan-dahan ka dyan sa gitna, tapos hagagis ka dyan sa, ma, sa malalim. Oo. Subukan mo. Dahan-dahan ka maglakad dyan, tapos sa bayagis ka. Nandyan lang yan, hindi mo na ano yan. Nandyan lang yan, maniwala ka sa akin. Dahan-dahanin mo nang maglakad ka dyan.
Laki mo na, apat sila.
Naka ano sila eh, nakaramdam sila. Nung humagis ka, nagkalisan.
Time muna pare.
Yan, dahan-dahan kayo ulit dyan to. Sa gitna. Kasi hindi na matatabog na sila dyan eh. Sa gilid. Ayun na oh, laki oh. Dahan-dahan kayo ulit dyan. Hagisan mo sa gitna. Andyan lang mga yan. <laughs> Ang dami.
Ang dami oh. Ang dami oh. Bangus pare.
Ibang bangus yata na huli mo eh.
Hindi ata bangus yung nahuli natin eh. Parang may malaki pare.
Ang dami oh. Pantuyo. Ay,
Parang may malaki pare.
ha?
May malaki.
Saan?
May malaki.
Tingnan ko nga.
Hmm? Katuyo lang no. Tuyo lang. Dami oh. <laughs>
Naging sampayan oh, naging sampayan.
Dami oh.
Naging sampayan.
<laughs>
Yan, pandaing ka na naman ah. Oh. <laughs>
Nakuha yung malaki. Ang dami.
Ayos pa rin yun. <laughs> May tayo ang tuyo.
Ang tuyo.
Oh.
Yan na muna no. <laughs> Biyaya pa rin yun eh.
Saan pa yung lagyan natin?
Ayan na, ako na magkuha pa rin. Ayan na natin ito damputin. Yan oh, ang bilad. Sakto ngayon mainit no.
Sakto yan, mainit. Pambilad.
Yan oh. <laughs> Hindi ata pang tuyo yung nadali natin eh. Ito.
Ayos yan, pang ano.
Pangbenta natin.
Mm.
Kahit pangbili lang natin ng tubig kasi mainit ngayon.
Tubig lang.
Yan oh. Biyaya mga ganun oh. Ito pa rin oh.
Yan oh. Mamaya pulutin natin yan dyan.
<laughs>
Naging sampayan yung lambat mo.
Alam na ata dito pa rin oh.
Na.
<laughs> Yung spot na to no.
Oo. Yari ka.
Atabaw, dilaw na dilaw oh.
Grabe.
Yun oh. Ito tayo.
Oo, mamaya tingnan natin.
Tingnan natin oh.
Hmm.
Pag hindi po kami makaluto, sa bahay na lang po. Pero pag uh, may oras pa tayo,
Kailangan na din yung, yung ano. Padilim na eh.
magluto tayo dito.
Kayang-kaya na po yan ng katuto.
Kaya-kaya na po natin to.
Basic na basic lang yan.
Balikan lang po namin to mamaya. Pang ano natin. Pang bilad.
What a nice.
Mm.
Buhay na buhay po.
Yan oh. Ayan, malalaki oh. May daming malalaki kanina. Mahilap sila eh.
Oo.
Meron pa? Iba yung nahuli natin eh.
<laughs> Mga anak yung nahuli mo.
Mga anak. Pamanti dito sigurado pa rin oh.
Ang dami talagang ano eh.
Bangos.
Nakalabog eh.
Bangus dito. Dami.
Mailap lang sila.
Hmm.
Mabilis silang makaramdam.
Pagkalaskas pa lang ng ano,
Pag naglalakad ka pa lang.
alam na nila eh. May tao. Diyan na yung huhuli sa atin. Biyaya po, masasarap yung isda. Yun o. Mm.
Ang dami oh.
Mm.
Madadagdagan pa, baka madagdagan. Meron pa. Umusok eh.
Dami no?
Ang dami eh. Medyo malalaki pa nga ang ano niyan eh. Yung iba talaga yung maliliit niyan, nakaka lusot.
Nakakawala no? Nawala yun no? Tanggalin po mato.
Ha? Bakit? Pumasok lang yan.
Pumasok.
Hmm.
Tanggalin na lang natin.
Huwag mo tanggalin. Huwag mo.
Hindi pumasok na.
Di, huwag mo tanggalin. Maano yan?
Hindi ko na to. Hmm. Marami ako dun.
Magaling ka talaga.
Pinagbabawal na teknik. Ikaw na magdala pa rin oh.
Na? Mag?
Magdala.
Mag ano?
Magdala na huli natin oh.
Oh.
Paring na ba pala yan?
May daing ka pa dun?
Dami. May nag-order pa nga ulit eh. May nag-order ulit.
Ayos.
Yung plastic na yan, ano kaya yun?
Oo.
Pinalalagay natin.
Madulas.
Lagay muna natin dito pa rin, oh.
Hmm.
Gutom na tayo eh.
Wala pa yatang kain.
Wala pang kain eh.
Yan nga yung masarap eh.
Eh.
Yan.
Paring Noy ng bala na dala, no? <laughs>
H G. Subukan mo kaya dyan sa gitna ulit.
Sa gitna, no?
Hmm. Dandanin mo na. Tapos may makita kang kumalabog. Hagisan mo na.
Diray ko kagad.
Nahihirapan kaya sa lambat. Mabigat. Dandanin mo na. Yan, pwede na yan para mapalayo mo. <laughs> Pinapabilog ni Katuto. Wala, walang kondisyon yata ngayon si Katuto eh. Natakasan kasi ng mga bangus. Dito na lang oh. Namimingwit dyan to. Meron?
Wala, lumot.
Ba't tayo?
Kaya, uy, may mga pantuyo na naman. Oh. Mga pangtuyo. Uy, tilapia pa. Uy, laki ng tilapia. Laki ng tilapia mga toto. Laki oh. Lagay natin. Mga pantuyo. Laki ng tilapia oh. Pang-iyaw. Musot na yung ulo. Biyaya. Wow. Uh-huh. Ito, tapang ng tilapia. Wow. Sarap to. Taba oh. Ayos.
Ilang hagis na lang dito mga toto. Tapos lipat tayo. Lipat tayo doon sa Lagusan. Baka ano, may malaki doon.
Tanggalin pa natin yung lumot-lumot. Talagang ito mabigat. Tilapia. Lumot. Ilang hagis na lang dito? Saan lang hagis dito mga toto? Sa lipat tayo. Lipat tayo doon sa, uh, sa ano? Sa Lagusan. Sana maka, makachamba tayo doon.
Yun. Pero mga toto. Tingnan natin ang pabuka ah. Lipat tayo doon sa lagusan pag wala na dito. Ito na. Uy, mga sugpo. Mga sugpo. Kaya. Uy, laki na na. Laki na. Maliliit pa. Maliliit pa yung mga tilapia. Isang patuyo. Uy, kalaglag pa. Lipat tayo mga toto. Uy, na yun tayo mga Taiwanese tayo. Tara, lipat tayo mga toto. Yan, dito na po tayo mga toto. Dami oh. Ano? Grabe. Grabe mga isda yan. Buka natin. Kami naiwan pang malaki. Pag wala, uwi na tayo mga toto. Ilayo lang natin.
Kaya tayo. <laughs> Uy, meron. Pagtuyo. Maliit pa siya. Tamban. Tamban na maliit oh. Ito yung ano, matindi maga. Kasi nyo. Balik ka. Maliit ka pa. Wala na dito. High tide lang ata marami. Malabas ng tilapia. Wala pa dito mga toto. Uwi na. Wala tayo pag wala tayong mahuli dito. Baka ako yung swerte. Yan kaya. Wala lumalaban ah. Cat snake. Uy. Kaya naligaw. Dalawa lang. Ang tuyo. Oh. Biyaya pa rin yan. Dito. Ulam na yan mga toto. Tapos uwi na tayo. Mga ilang agis na lang mga toto.
Dito sa gilid. Ah, nandito sila eh. Wala na. Alis tayo. Saan nagpapagilid lang sila eh. Hmm. Kaya, wala dito mga toto, ayos na yun. Ayos na yung huli natin. Ay, malaki naman tilapia eh. Wala. Lumuta na lang. Yan, ayos na ito mga katoto. Ayos na yung mga huli natin eh. Pang-ulam lang naman natin. Sapat na naman kukunin natin. Hindi tayo kukuha ng sobra-sobra. Yan. Ayos na yan. Let's go mga toto. Bahay na lang tayo magluto. Tara, let's. Hmm? Ali, ano ba? Let's go.